Ay, walang laman, inay. Charger lang.
Ayan na, hawak na niya eh.
Ay, mga ano.
Ano? Ano na pala charger?
Unboxing ng cellphone ng inay.
Ayan yun, kung walang laman.
Ay, iba ang charger.
Ay, ba't ganyan?
Oo.
Ba't kaya ito ng charger? Ang galing.
Iba ang charger.
Parang adapter.
Oo, yan. Ay, ay, keypad.
Ay, di. Ba't wala cellphone inay?
Keypad lang. Ay, hindi. Ay, keypad lang to. Para
<laughs>
It's a prank!
sa inay.
<laughs>
Ay, kasi ako kasi ano, yan pala ang cellphone niya.
Oo, ito.
It's a prank!
Ano pa, hindi pa rin sukat.
<laughs> Hindi niya na asawa niya.
Hindi na siya.
Eh, nasaan na ngayon ho?
Hindi ko alam.
Ay, may walang laman.
Walang laman eh. <laughs> Diba, sunod niya lang din niya.
Ay,
Ay, di na siguro rin sinasaksak doon.
<laughs>
<laughs> Hindi na eh.
di na?
Wala
Ay, ay, kaya
Oo, ayan na.
naman laman ng cellphone.
may, kaya butas.
Kaya rin butas.
Mga tanga, hindi.
Di na, re.
Ay.
Kapag kayo na, re. Hindi
<laughs>
Akala
Tanong sa
na huhugot na.
ko ba wala ng tangay sa
iyo, ate.
Nahuhugot.
bundok?
Ah, ay, hindi.
Tanong mo sa iyo, ate.
Taga-city ka ano, apat.
Wala naman cellphone niya.
Walang cellphone.
Wala sa
<laughs>
Wala naman cellphone.
wala.
Walang dala.
Ay, keypad lang. Hindi pa sukat sa inyo.
Ipad lang.
Sabi ko yung laman eh, keypad. <laughs> Hindi na nakalagay eh.
Wala eh. Ari, kaya sabi, ari hindi niya yata nakasaksak.
Oo, yan. Di, di yan yan.
Si ano,
Tama, sukat oh. Di yan.
Oh.
niloloko ang inay.
Ay, nako.
Oh, wala, wala nyo. Wala.
Wala eh.
Nag-unbox na.
Oh, ah,
<laughs>
ay, ari. Ito pala yun.
Yung...
Parang iPhone na.
Wow, ang ganda. Pasok mo na
Wow.
Wow.
doon na ano.
Ayun pala naroon.
Wow. Ay, hindi lalagyan ng SIM card.
Mm.
Oh, yung SIM card ng inay, tanggalin mo na muna.
Nasa yung pin, ano niya?
Nandun.
Wala kang SIM card yan.
Wala.
Galing po ang are.
Ilan ang SIM card mo?
Aring kaping aring ginarnay sinayang niya ba?
Wala.
Sa, ay!
Ang inay!
Hoy, akin, akin yung iulam sa kanin. Kamamahal din din sa ano yung aksaya eh.
Hmm.
Sa kanin nga.
Nandiyan, hawak na inay kanina eh.
Wala.
Hanap, hanapin mo na, hanapin mo na.
Ayun, ayun, nasa baba yun. Oh my God.
Inay, tanggalin yung SIM card niyo.
Mamaya na.
Ang labi tatanggalin.
Ay, hindi na lalagyan pa.
Ito na yung gagamitin ninyo eh.
That, be, that pala, may SIM card.
Ilan ba yung SIM card niyo dyan?
Wala ka bang extra dyan, mahal?
Ay, iisa na, inalis ko dito yung isa eh.
Ha? Isa lang yan?
Tingnan nga.
Check mo, mahal.
Ayun, wala na yung ano.
Philip eh.
Mapapait. Pag-aaral na.